Morning! Welcome back to my vlog. Welcome back to my channel. For today's video po ay parelax muna ang lola nyo ngayong araw na ito. Ngayon ay September 5. September 5 na agad, guys. Ang bilis ng araw. Can you imagine, ha? Biyernes na kaagad. Ayun, nakakapag-isip na tayo ng mga ididekorasyon sa bahay. Tayo kasi maaga tayo nagsiselebrate ng Christmas. Siniselebrate natin or hindi naman ni-prepare. Kasi sa Europe, guys, ma-share ko lang sa inyo, sa Europe, pag nag-celebrate sila ng Christmas, at doon sa parte ng bahay ng asawa ko, 3 days before Christmas, 22, saka lang kami nagkakabit ng Christmas tree. Kaya very anxious ako doon, no? Natataranta ako kasi Christmas na in 3 days and wala pang preparation. Saka mo lang ikakabit yung napakaraming dekorasyon sa bahay. Alam niyo yun, mga Christmas light, mga Christmas tree. Kasi bawal sa kanila. Yung parang hindi sila nagpe-prepare ng Christmas katulad natin ng mga Pinoy. Kaya tayong mga Pilipino ay talaga na nararamdaman natin talaga ang spirit of Christmas. Pag nag-umpisa na yung September, automatic na tayong nagsiset up. At nag-iisip na tayo, ay, ano kayang magandang decoration ngayon? Ano kayang in ngayon? Ano kayang maganda ngayon? Saan ko ilalagay yung Christmas tree sa parte ng bahay ko? Ganun ang lola nyo, nag-iisip. So, yun. Ganun tayo kung nag-iisip ng ating ipag-celebrate yung ating Christmas. Sabi na nga ng asawa ko, "Anong aga naman nagsi-celebrate?" Actually, sa Europe, sa Vienna, makakakita ka ng napakaraming mga Christmas decor sa loob lang ng mall. Sa loob lang ng mall. Pero pag sa labas ng mga bahay, ay wala silang ganun, guys. Hindi katulad sa atin na pagarbuhan tayo ng mga ilaw, pagarbuhan tayo ng mga dekorasyon. Talagang all out tayo. Kasi yun nga yun tayo eh, ang ating kultura ay pinaghahandaan natin ang pagdating ng anak ni Jesus. Pinaghahandaan natin yun, guys, no? Bali tayo ay maaga tayo nagse-celebrate, maaga tayo nagkakabit. Talagang ang lahat ay talagang prepare na. But sa Europe, guys, ang Christmas ay hindi man natin masasabi talagang parang bago natin maramdaman yung Christmas talaga is 25, dahil magto-25 na. Kasi wala talaga dekorasyon. Ako, pag last year nasa Europe ako, nahirapan ako, guys, kasi ako magkakabit ng mga Christmas decor sa loob ng bahay. And then, sila kapag nag-Christmas, naglalagay lang sila ng mga pine tree. Yung mga pine tree nila ng mga dahon-dahon. Inilalagay lang nila sa mga gifts nila or sa mga table nila. Kasi doon kasi mga fresh ang ginagamit, guys. Hindi katulad sa atin na gumagamit tayo ng plastic, decoration. Sa kanila, natural. Natural talaga, fresh. Fresh talaga, guys. Kaya doon ipinaghahanda ang Christmas ay mga 22, saka tayo naglalagay ng decoration, diba? Kaya dito sa atin sa Pilipinas, maswerte tayo kasi ang ramdam na ramdam natin ang Christmas. Kaya kapag nasa Europe ka, mapi-feel mo lang yung Christmas once na nandun ka sa loob ng mall. Yun. Kaya kung ako last year nandun ako, first time kong maranasan ang Christmas sa Europe. Hindi ako nag-enjoy, to be honest. Kasi yung pag-celebrate nila iba, guys, sa atin. Yung pag-celebrate nila dito sa atin ay talagang nagbibigayan tayo ng mga regalo, yung mga bata is ano natin, doon sa kanila parang wala lang. Diba? Lungkot, no? Kaya ang Lola Bells nyo ay magsi-celebrate uli ng Christmas sa Europe by this 2025. So, ayun. Mamiss ko lang. Pero before ako aalis, siyempre maglalagay na ako ng aking mga decoration sa bahay. Kasi talagang kailangan ng bahay natin ay may decoration. Yun ang paniniwala natin at tradisyon natin na tayo ay naghahanda sa pagdating ni Jesus. Diba, guys?